Ayan guys, gusto ko lang naman ipakita sa inyo yung aming grocery, kung gaano kalaki. Nasa two thousand plus yan siya. Ang mahal na talaga ng bilihin. Kaya alam nyo, parang ayoko na talagang kumain. Ayoko na mag-grocery, ayoko nang bumili. Tignan nyo naman kasi. So ayan, nilalagay niya na sa carton kasi nga kailangan ni carton, medyo marami talaga yan. So ayan guys, may makikita kayo dyan kanais-nais na favorite ko at favorite ni Daddy D.
But you love me too.
And then, favorite ni John D B ang mga fruits na yan. Dami niyang grocery, nakakaya naman sa kanya. Tignan niyo naman. Pang isang kinsinas lang yan siya guys. Pero ang laki na agad ng grocery namin. Ano na lang kung good for one month. Nakikita nyo naman. Tignan nyo talaga. Ayan. Inilapit ko pa ang camera sa favorite ni Daddy na. Nakikita nyo naman. Bumili talaga ako ng stock namin guys kasi tinatamad talaga ako magbili sa tindahan lalo na paggabi. Tamad na tamad talaga ako. Kaya ang ginagawa namin, nag-grocery na lang kami. So ayan, mapapansin nyo naman. Kitang-kita. Ayan. Bumili na rin ako ng cup noodles kasi nga alam nyo naman, pag nasa office ako, yan lang yung aking ini steak kinakain. Yan na naman, nagmali na naman ako. Madaanan na naman ako ng mga perfect. Alam niyo naman, mga judgmental persons. Ayan na na, namuti mata nila sa akin. Basta ako, okay lang ako sa buhay ko. So, ayan, ang dami pagkain. Stock talaga yan. God good for isang kinsinas. Yan lang.